Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapatid. Tayo po'y gagawa ng malaking pentagon frame na kalan de used oil. Anti-liyab po ang kalan na ito. Tara, ituturo ko po sa inyo isa-isa kung paano ko po ginawa. Unang-una po mga kapatid, ah, magdikit po tayo ng dalawang angle bar. Ah, two by two po na angle bar yung ginamit natin mga kapatid. Pinagdikit ko lang po yung dalawang angle bar para po sa pagcutting. Ayan po, susukatin po natin kung gaano kahaba po yung magiging frame natin mga kapatid. Ayan. Kakatingan po natin mga kapatid yung dalawang bakal na pinagdikit natin para sabay-sabay po yung hulma po ng ating frame sa ating pentagon frame mga kapatid. Ito na po. Nakating na po natin mga kapatid. Ah, oras naman para i-bend po natin yung ating kinating na two by two na angle bar. Ihuhulma lang po natin mga kapatid na para mahulma po ng isang pentagon frame na kalan po. Ganito lang po gumawa ng pentagon frame, napakadali lang po. Ito na po. Ayan. Weldingin po natin yung dulo niya po para magdikit po at maghulma na po siya na pentagon frame mga kapatid. Napakasimple lang po. Makapal po yung ginamit nating angle bar para matibay po yung ating pentagon frame na kalan mga kapatid. Ayan, pinagdikit ko lang po para sabay po silang mahulma po at pare-pareho po yung kanyang sukat at saka yung kanyang distansya. Ayan. Ispat lang po muna natin mga kapatid para pantay po yung dalawang bakal na magiging frame natin sa pentagon frame na kalan natin mga kapatid. Katingin na rin po natin mga kapatid yung pinag-ispatan natin para mahati na po natin yung dalawang frame na ginawa nating guide. Ayan po. Ito na po yung dalawang guide na pinagdikit natin. Napakasimple lang po mga kapatid gumawa. Sundan nyo lang po yung ginawa natin para marami po kayong matutunan. Nagkating na rin po tayo ng pantapal na flat bar po para sa frame natin. Ganito po. I-full lang po natin mga kapatid para matakpan po natin yung pinagkatingan natin na pentagon frame. Ayan, napakasimple lang po. Nagkating tayo ng limang flat bar po para pantapal po natin sa frame natin.
Ayan, make sure lang natin mga kapatid, maganda po yung pagkakapabrikit para hindi basta-basta po matanggal yung ating welding at matibay po yung ating kalan. Ayan. Panglima na po yung tinapal natin na flat bar po na kinating natin para sa kanyang islas po. Ayan, napakasimple lang po mga kapatid gumawa ng pentagon frame na kalan. Gandaan po natin yung pagkaka-welding po para heavy duty po yung ating kalan at hindi basta-basta po masira. Ito na po. Isusunod naman po natin mga kapatid yung limang pirasong paa. Gagamit po tayo ng tubular na one by one. Yung height niya po ay thirty centimeters. Ayan po. Ito na po yung tubular po. Ayan po, magputol po tayo ng limang pirasong paa po ng ating pentagon frame na kalan. Ayan. Ispat po natin mga kapatid yung kanyang mga paa para matanaw na po natin kung paano po natin ikabit po yung kanyang frame. Ito na po, na-spot na po natin yung kanyang mga paa. I-full weld natin mga kapatid para matibay po yung kanyang mga paa at hindi basta-basta mapiglas po in case po na malagyan po natin ng mabigat na mga niluluto natin. Ito na po. Napakatibay po ng ating kalan. Makapal po na bakal yung ating ginamit mga kapatid. Uh, two by two po ng angle bar, uh, napakakapal po. Gandaan po natin mga kapatid yung pagkaka-welding, i-full weld natin ng maayos para super heavy duty po yung ating kalan. Napakasimple lang po gumawa ng pentagon frame na kalan mga kapatid. Sundan nyo lang po ang tutorial na ito at marami po kayong matutunan. Ito na po. Magputol na rin po tayo mga kapatid ng paa po ng ating kalan. Limang piraso po. Magputol po tayo ng makapal na angle bar para po sa paa po ng ating kalan. two by two po na angle bar yung ginamit natin para sa paa po, para hindi po basta-basta mabasa po yung ating kalan. Ito na po.
Ayan. I-full weld na rin po natin mga kapatid yung kanyang mga paa. Ito po yung kanyang mga paa mga kapatid, uh, angle bar po na makapal. Ayan, limang piraso po yung pinutol natin. Make sure lang natin mga kapatid, maganda po yung pagkaka-welding para hindi basta-basta masira po yung ating mga paa. Ito na po, na-welding na po natin lahat. Ayan, tibayan pa po natin mga kapatid para hindi basta-basta masira po yung ating kalan. Gandahan po natin yung pagkaka-welding mga kapatid para masaya po ang magmamay-ari ng ating kalan. Heavy duty po yung ating kalan. Ayan. Isusunod naman po natin mga kapatid ang limang pirasong flat bar para po sa kalan plate po, uh, patungan po ng ating kaldero o kaya kawali po. Magkating po tayo at sabay-sabay po nating ipitin ang vice clamp para pare-pareho po ang itsura ng ating kalan plate. Ayan na po. Ito na po, nakating na po natin. Lagyan na rin po natin ng design mga kapatid. Napakasimple lang po mga kapatid maglagay ng design sa ating kalan plate mga kapatid. Guhitan po natin ng cutting disc at sabay-sabay po nating ipitin para pare-pareho po lahat yung design po ng ating kalan plate. Ayan na po. Ito na po yung ating kalan plate. Naguhitan na po natin mga kapatid. Ito na po. Oras naman po mga kapatid para ipabrikit po natin sa bawat kanto po ng ating pentagon frame na kalan, yung kalan plate niya po. Ispat po muna natin mga kapatid para masipat po na natin yung ating kalan plate. Ayan, wag po muna natin i-welding po ng full weld para makita po natin kung diretso po yung ating kalan plate. Ganyan lang po gumawa po ng kalan plate ng ating kalan na pentagon frame. Ayan. Sukatin po natin yung kaldero kung malaglag po ba siya o hindi, o tabingi po ba siya o hindi, pati po kawali po. Ayan. Oras naman po para ipo-weld na po natin mga kapatid yung ating kalan plate para lalong matibay po lalo yung ating kalan plate. Hindi nyo na po kailangan bumili po ng kalan plate sa labas po. Pwede na rin po tayo mag-modify po ng ating kalan plate sa sarili nating kalan de used oil po.
Ayan. Ito naman po yung kanyang chamber na ang height niya po ay ten centimeters. four po yung diameter. Ito po yung kanyang plancha at sa kanya-kanyang elbow po. three fourth po yung ginamit natin. Butasin po natin ang welding po. Wala po tayong pambutas na milling machine. Ayan, isusunod na rin po natin mga kapatid. I-full weld po natin yung kanyang elbow. Make sure lang natin mga kapatid na walang butas po yung ating pagkaka-full weld para hindi po tatagas yung kanyang used oil po. Ayan na po, na-welding na po natin yung ating elbow po para sa burner po. Daluyan po ng hangin. Isusunod naman po natin mga kapatid yung ating chamber. Makapal po yung ating chamber mga kapatid. Hindi basta-basta po ito malusaw dahil one fourth po yung kanyang kapal. Ito na po, na-full weld na po natin mga kapatid yung ating chamber. Isusunod naman po natin mga kapatid, uh, tangki po ng ating kalan. Gumamit po tayo ng tubular na two by four po. Ayan, makapal po yung ating tangki po. Hindi basta-basta po ito malusaw in case po na magdamagan po yung ating luto. Ayan mga kapatid. I-full weld po natin mga kapatid yung kanyang takip sa gilid para hindi basta-basta po tatagas po yung kanyang used oil. Ang butas po na ito ay para po sa three eight po na nipple po paglagyan po ng oil valve. Ito naman po yung kanyang butas po para sa three fourth sa imbudo po ng ating used oil po. Ayan, nagbutas na rin po tayo. Nandito na po yung kanyang coupling po na three fourth po. Uh, i-full weld na rin po natin mga kapatid. Make sure lang po natin mga kapatid na walang tagas po para hindi po basta-basta tumagas yung kanyang used oil. Ito na rin po, isunod na rin po natin yung nipple po na three eight po. Ayan. Ito po yung paglagyan natin ng oil valve po. Threaded po yung ating mga tangki po. Hindi basta-basta po mahirap i-maintenance po in case po napalitan po natin ng oil valve. Gandaan po natin mga kapatid yung pagkakapabrikit para hindi po tatagas yung kanyang langis. Ayan. Ito na po, natapos na po natin ipabrikit. Isusunod naman po natin mga kapatid yung stainless plate para po sa chamber cover na anti-liyab po. Ayan.
Baluktutin po natin pabilog, pahulma po doon sa kanyang tubo na kapareho po sa laki ng ating chamber. Ayan, ipitin lang po natin ang vice grip mga kapatid para hindi basta-basta po lumuwag yung ating chamber cover anti-liyab. Napakasimple lang po. Weldingin po natin yung dulo para hindi basta-basta po mga kapatid bumuka yung ating chamber cover anti-liyab. Ayan, na-welding na po natin mga kapatid. Oras naman po para i-overlap po natin yung kanyang kalan plate. Ayan po. In-overlap na po natin mga kapatid para tipid po tayo sa welding. Uh, hindi basta-basta po tayo makagamit ng maraming welding. Ito na po. Na-overlap na po natin mga kapatid. Susunod naman po natin yung kalan ring po. Ito po yung bracket po sa ilalim po ng ating chamber cover anti-liyab. Ito na po. Ito yung kalan ring natin mga kapatid. I-full weld po natin mga kapatid para hindi basta-basta po masira po yung ating kalan ring. Ayan po. Ito na po. Weldingin na rin po natin mga kapatid yung pinakababa po na pinag-overlap pa natin para hindi po papasok yung tubig po na umapaw po sa ating chamber cover anti-liyab. Ayan na po. Na-welding na po natin. Katingin na rin po natin mga kapatid ng apat na cutting po para sa labasan po ng kanyang apoy. Stainless po mga kapatid yung ginamit natin para matibay at hindi basta-basta po malusaw. Ayan na po. Ito po yung pinaka-umbrella po ng ating chamber cover anti-liyab. Ito po, stainless po ito. Hindi basta-basta po malusaw itong chamber cover anti-liyab natin mga kapatid. I-full weld po natin mga kapatid para hindi basta-basta po matanggal po yung ating umbrella po. Ayan. Napakasimple lang po at napakadali lang po gawin. Isusunod naman po natin lagyan ng kalan plate po sa gilid para pag lumabas po yung kanyang apoy ay diretso po sa itaas. Iga-guide niya po. Ayan, napakadali lang po. Stainless din po yung ginamit natin. Ayan, ipantay po muna natin bago po natin i-full weld ng maayos. Ayan na po. Ito na po. Natapos na po nating i-full weld yung kalan plate sa gilid niya po. Isusunod naman po natin mga kapatid, katingan po natin yung gilid para in case po na umapaw ay dadaan po sa gilid ng ating kinatingan. Hindi po papasok sa kanyang chamber.
Sundan nyo lang mga kapatid yung tutorial na ito at marami po kayong matutunan kung paano po gumawa ng kalan de used oil na anti-liyab po. Ayan, ito po yung kanyang pinaka takip po sa chamber. Anti-liyab po yung takip na ito. Ayan po. Susunod naman po natin mga kapatid, butasan po natin yung ating chamber para po sa paglagyan po ng tubo po sa daluyan po ng kanyang langis patungo po sa loob ng ating chamber. Ayan. Gamitan po natin ng three eight po na drill bit. Ito po yung three eight na drill bit, pinambutas po natin para po sa daluyan po ng ating langis. Ayan mga kapatid, nabutas na po. Isusunod naman po natin yung daluyan po ng ating langis. Magbaluktot po tayo mga kapatid. Gumamit po tayo ng one half po na G I na tubo po. Baluktutin po natin para hindi basta-basta umusok po yung ating daluyan ng langis. Magiging pitra po ito ng ating langis. Hindi basta-basta po uusok at hindi po babalik po yung kanyang usok sa imbudo po. Ayan, dahil may P-trap na po tayo mga kapatid. Ayan, napakadali lang po. Nilagyan na rin po natin mga kapatid ng imbudo po yung ating daluyan ng langis para masalo niya po lahat yung used oil po na binabagsak niya po sa tubo po. Ayan. Gandahan po natin pagkaka-full weld para hindi basta-basta tumagas po yung ating langis. Ipabrikit na rin po natin mga kapatid sa chamber yung ating tubo na binaluktot po. Ayan. Ito na po. Ayan, ito na po yung itsura po. Ito na po yung kanyang chamber cover anti-liyab. I-set up na po natin mga kapatid yung kanyang bracket doon sa frame po ng ating kalan, yung ating chamber. Itaob lang po natin mga kapatid, ipantay lang po natin doon sa kalan plate niya po para pantay po yung ating chamber. Ayan na po. Ispat lang po muna natin para pantay po bago po natin i-full weld. Ganyan po ang ginawa natin. Tinaob lang po natin. Ito na po, i-full weld na po natin para matibay po yung bracket ng ating chamber. Napakasimple lang po mga kapatid. Ayan, ipasok na po natin yung ating chamber para mapabrikit na po natin ng maayos. Pumutol po muna tayo mga kapatid ng one inches na tubo po para po sa kanyang blower. Ayan.
Ipabrikit na rin po natin mga kapatid. Ito po yung pagsuksukan po ng ating blower, yung one inches na tubo mga kapatid. Gandaan po natin pagkakapabrikit. Magtira po kayo mga kapatid ng maliit na butas para po pag mag-overflow po yung ating langis ay tatagas lang po roon sa ating maliit na butas at hindi po mababasa yung ating blower. Ito na po. Isunod naman po natin mga kapatid yung bracket po ng ating tangke. Gumamit po tayo ng one by one na angle bar mga kapatid. Gandaan po natin pagkaka-welding para matibay po at uh, hindi basta-basta po masira ang ating bracket. Ito na po yung ating tangke. Pinatong na po natin. Isakto lang natin mga kapatid yung kanyang barbula po para po doon sa daloy niya ng langis. Linisin po muna natin ang ating kalan mga kapatid bago po natin pinturahan. Matanggal po natin yung mga talas po. Ito na po yung pattern po ng ating burner po. three four po na burner yung gamit natin. Ito po yung bubutasin natin. Ayan. Islanting po natin yung butas pa itaas po. Yung nasa taas po, pa-slanting pa itaas. Para yung apoy po ay diretso po sa taas. Sa baba naman po, gumamit po tayo ng three millimeter na drill bit mga kapatid. Ah, tatlo po yung oil distractor, tatlo din po yung diretso lang po sa ating chamber. Ito po yung nagpapalakas po ng ating apoy. Ayan, napakasimple lang po mga kapatid. Ito na po yung ating burner mga kapatid. Natapos na po nating butasan. Ito na po yung mga ginamit nating drill bit at saka bilang po ng kanyang sukat. Sundan nyo lang po mga kapatid para maganda po ang kalabasan ng inyong ginagawang kalan de used oil. Ayan na po. Ayan. Bali yung haba niya po ay eight centimeters po. Yung diameter naman po ay three fourths lang po na diameter. Ayan po. Paalala nga pala mga kapatid, burner threaded po yung ating kalan. Hindi po mahirap ayusin po in case po na bumara po yung ating burner. Ayan, napakasimple lang gamitin mga kapatid. Wala pong kahirap-hirap. Pinturahan na rin po natin mga kapatid para maganda po yung ating gawa at uh, matuwa po yung mga minamahal natin na magmamay-ari ng ating kalan. Ayan. Ayan mga kapatid, wag po nating tipirin sa pintura yung ating kalan. Pagandahin po natin ng maayos para kaaya-aya po tingnan yung ating gawa uh, at masaya po yung gagamit ng ating kalan. Ayan na po.
Ito na po, natapos na po natin mga kapatid. Uh, ito po yung kanyang blower speed controller. Ito na rin po yung kalan blower natin mga kapatid. Ito po yung sabitan ng ating wire ng ating blower mga kapatid. Ayan. Ito na po yung tangke natin mga kapatid. Napakatibay po ng ating tangke mga kapatid. Ayan, ito po yung oil valve natin. Ito na rin po yung ating oil valve. Ito po yung tuluan. Ito na po yung takip natin na anti-liyab mga kapatid. Stainless po yung ating takip, hindi basta-basta malusaw. Ayan po, napakatibay po ng ating takip. Ito na rin po yung kanyang burner mga kapatid. Ito po yung kanyang log-log. Isa po itong carbon breaker mga kapatid. In case po na humina po yung kanyang apoy, galawin lang po natin ito at lalakas na po yung ating apoy. Ayan, ititesting na po natin mga kapatid. Para malaman natin kung talagang sisindi po ng maayos yung ating kalan. Ayan, lagyan po natin ng continuous oil mga kapatid yung ating tissue. Padingasin po natin mga kapatid, ah, mga two to three minutes mga kapatid. Importante mga kapatid, mainit na mainit yung ating chamber para maganda po yung kalabasan ng ating apoy. Ayan po. Ilagay na rin po natin yung used oil po sa ating tangke. Ayan, hintayin lang po natin mga kapatid uminit yung ating chamber bago po natin ilagay yung takip na ang anti-liyab cover po. Ayan. Ayan po, mainit na po. Lakasan na po natin ang ating speed controller sa blower po. Taasan natin ng kaunti. Ito na po, lumabas na po yung kanyang apoy. Kulay blue po yung kanyang apoy. Malamig pa po yung ating chamber. Buksan natin ng bahagya po yung ating barbula para lumabas na po yung kanyang used oil. Ito na po, ang ganda ng kanyang apoy. Siya nga pala mga kapatid, huwag niyo po akong kalimutan i-subscribe uh, para mapanood niyo pa po ang mga susunod kong gawa at marami pa po akong maituro sa inyong lahat. Uh, maraming maraming salamat po. Shout out nga pala dyan sa mga baguhang nanonood ng aking video, sa mga datihan na pong nanonood, shout out po sa inyong lahat. Uh, mabuhay po kayong lahat.
Ayan, magluto po muna tayo mga kapatid. Ah, maglugaw tayo mga kapatid para malaman po natin kung maganda po yung ating apoy. Ayan, napakaganda po. Kulay po, kulay blue po at kulay puti po yung ating apoy. Napakatahimik po ng ating kalan. Ito na po yung sagot natin sa pagtaas po ng ating mga cooking gas. Uh, kalan de used oil lang po ang ating kailangan. Napakatipid po natin sa panggatong nito mga kapatid. At sa muli pala mga kapatid, sana po mayroon po kayong natutunan sa tutorial ko na ito. Sana po wag po kayong magsawang manood ng aking mga video. Sa mga gusto pong gumawa ng kalan, na panoorin nyo lang po yung aking mga video para mayroon din po kayong matutunan kung paano po gumawa, paano po ang dumiskarte po sa mabilis po na paraan. Ayan. Oras naman po para buhusan po natin ng tubig mga kapatid yung ating kalan kung sa ililiyab. Ayan na po, hindi po siya lumiliyab. Napakalaking safety po ng ating kalan na nakakatulong po ito sa ating bahay. Safety po tayo kahit iwanan po natin, hindi po siya lumiliyab kahit maapawan ng tubig. Sa muli po, maraming maraming salamat. God bless, God bless, God bless.